So ito kabayan, UV primer yung gagamitin natin. Itong UV primer kasi maliit lang naman tama to. Okay lang yung UV primer. So isang tinira, kailangan painitan natin ng UV. So yan, sa taas, tapos sa baba ulit. Tapos dito pinakababa. Tapos kailangan natin painitan agad ng UV. Ito yung sinasabing UV. Yan. Para di, kasi pag hindi mo painitan yan ito kabayan, kailangan matanggal yung pintura kabayan. Matutuklap. So ito, dalawang UV primer lang okay na yan. Hindi to pwede makakapal. So painitan mo lang ganyan kabayan. So rapid siya, mabilis lang siya. Hindi na kailangan na painit ng ilaw.
Andy, my man.
Ah! Tapos okay na to siya kabayan. Yan.
Do you
Cedric! Tapos lilihain na siya kabayan, okay na yan.
I will prepare this new bumper, and after I will send the.
Tuyo na siya agad. Ha? Okay, no problem. Ah, okay. Ganun lang siya kasimple kabayan. Ah.
The blue one is finished.